Tuwing buwan ng Setyembre ay pinagdiriwang dito sa Iligan City ang kapistahan ni Senyor San Miguel. Mapalad tayo dahil isa tayo sa naging saksi sa kanilang kapistahan. At nakita natin kung gaano kasaya ang mga Iliganon at pagkakaisa ng bawat tao. Ang Iliganon ay binubuo ng Muslim, Lumad at Kristiyano. Kaya naman sa araw ng kapistahan ay makikita natin ang pagtitipon ng mga Iliganon. Iba't iba man ang pananampalataya at kultura, ngunit nananaig pa rin ang pagkakaisa. Dahil dito, ang Iligan City ay naging top three most improved highly urbanized cities na pinangalanan sa National Competitiveness Result ng D T I two thousand twenty-three. Patunay lamang na hindi nagpapahuli ang Iligan City sa larangan ng patuloy na pag-unlad ng industriya. Bukod sa mga naglalakihang pabrika, ang Iligan City ay kilala rin bilang isa sa mga nagsusupply ng electricity sa buong Mindanao. Dahil dito lang naman matatagpuan ang Maria Cristina Falls na siyang pangunahin na pinagkukunan ng elektrisidad.
Gayunpaman, sa patuloy na paglago ng ekonomiya dito sa Iligan City ay napanatili nito ang ganda ng mga waterfalls na siyang binabalik-balikan dito sa Iligan City.
Kabilang na dito ang Tinago Falls na ating napuntahan kamakailan lamang. Isa lang ito sa humigit kumulang twenty-three waterfalls na matagpuan dito sa Iligan City.
Ang isa pang falls na napuntahan natin dito sa Iligan ay ang Mimbalot Falls. Ito ay malapit lamang sa National Highway dito sa Barangay Buru-un.
Mula po sa mga nagkagandahang waterfalls, ngayon ay nandito po tayo sa C three kung saan makikita natin dito
ang isang disenyo ng establishmento na kung saan makikita mo lang ito sa ibang bansa, ngunit ngayon ay makikita mo na rin dito sa Iligan City. Isa na rin ito sa mga nagbibigay atraksyon kapag kayo ay dadaan sa C three.
Naging diversion road na rin ito ng mga motorista tuwing last hour. Kapag kayo ay dadaan dito ay masisilayan nyo ang ganda ng buong lungsod ng Iligan City. Naging tambayan na rin ito ng mga taong nagpapalipas sa kanilang oras at gustong masilayan ang Iligan City lalo na kapag dapit hapon.
At masasabi nating swak ito sa mga taong habang kumakain ay tinatanaw o sinisilayan ang ganda ng Iligan City.
Alam nyo ba na may isang kanal dito sa Iligan City na nagbibigay atraksyon
sa mga dumadaan dito dahil ang kanal na ito ay kakaiba sa buong lungsod ng Iligan City? Sa kabila ng napakalawak na lungsod ay mapapansin mo dito ang kakaibang isda na nabubuhay dito.
Na karaniwan ay nakikita mo lang ito sa isang pispan o isang malaking aquarium. Kaya't napansin ito ng karamihan na dumadaan dito dahil nag-iisa lamang ito sa Iligan City. Ito ay matatagpuan malapit sa Gaisano Mall.
Kung saan nananatili ang mga isda dito malapit sa isang overpass. Kapag kayo ay nakapunta dito sa harap ng Gaisano Mall, mapapansin nyo dito na mayroon silang binibinta na mga pagkain ng isda na kayo na mismo ang magtatapon upang kayo ay lapitan at may enjoy nyo ang dami na lalapit sa inyo na mga isda.